Magandang araw! For today's video nga po pala ay magluluto po tayo ng umagahan ng aking asawa.
Sinalang
Sinalang ko na po yung kawali dyan bago isusunod ko na po yung mantika.
ang una
Una po nating lulutuin ay hotdog. Yan, binalatan ko na po siya dyan bago ko po hinati-hati.
pagkasalang
Salang ko nga po pala ng hotdog dyan. Maya-maya po isinunod ko na rin yung isang itlog. Ganyan din ba kayo magluto guys? Sinasabay ang hotdog at itlog.
binudburan
Binudburan ko na rin yung itlog ng sampung kilong asin. Charot, haha.
at
Pagkatapos naman po, hinango ko na pala dyan yung hotdog at pagkatapos po, ang itlog. O, diba dumikit ang itlog, haha.
katapos
Naman po, binawasan ko ng kaunting mantika at magsasanag po tayo.
nagpit
Pit na rin po ako dyan ng bawang.
tas
Forward na po tayo guys. Baka sabihin, madrama na ang buhay ko, haha. Charot. Ginisa ko na yung bawang bago ko nilagay yung bahaw na kanin.
ganyan din
Din ba kayo magsanag? Toyo ang pampaalat. Pero mas masarap pag toyo kaysa asin.
kaya
Kaya itry nyo na guys. For sure ako, hindi na kayo hihiwalayan ng inyong asawa. Haha, charot.
malapit
Malapit na rin po maluto yan kaya hahanguin ko na rin. Fast forward na po, aalis nga pala kami.
pasakay mahirap
Ay na po kami ng jeep dyan. Pala mag-video pag may kasama kang bata. Diyos ko po, rude. Papunta nga po pala kami dito sa Metahero, sa may amin.
kung
Saan ako lumaki at pinanganak.
naglalakad
Lalakad na po kami dalawa niyan sa iskinita.
feeling
Kung ngayon napapagod na ang aking anak.
siguro
Sigurado ako makakatatlong dede na naman to, haha.
paglalaba
Lalaba ko nga pala ang aking mother, kaya kami umuwi dito.
pinas
Forward ko na po, baka sabihin nyo madrama na buhay ko, haha, charot.
nagpatuloy
Pakulo na pala ako dyan ng tubig dahil uumpisahan ko na maglaba.
naglagay
Naglagay na pala ako ng tubig dyan sa batya. Dito nga pala sa amin, mahina ang tulo. Ewan ko ba? Tatlong salang lang pala ako sa washing jam. Yung kay Mudra lang naman ang lalaban ko, kaya konti lang. Hindi ko na rin pala pinakita yung pag-aanlaw ko dahil walang nagbabantay sa anak ko.
ipapakita
Pakita ko nga pala sa inyo yung kubong ginagawa dito sa amin. Yan po yung kapatid ng nanay ko. Hindi po siya yung nagawa, yung isang kapatid po ng nanay ko.
yan po yung
Puno ng santol namin. Nagulat ako, tatlong piraso na lang yung bunga. Hindi pa ako nakakatikim. Dati po, yung tatay ko ang nagawa ng kubo dyan.
eh,
Kinuha na siya ni Lord. Kaya yung tiyuhin ko at kapatid ko na lang ang nagawa dyan.
ang pupunta
Ganda dito, no guys? Haha. Punta naman po tayo dito sa likod bahay. Dati po, may bahay dyan, kaso nga lang ngayon wala na. Naging manukan na po yung likod.
dito nga rin
Pala kami nakakuha ng mangga. Maraming mamunga yung mangga dito sa amin.
dito
Ito rin po yung daan papunta sa baba ng ilog.
dati
Po, araw-araw kami naliligo sa ilog.
ngayon
Po kasi minsan na lang kasi may sarili-sarili ng pamilya.
sabi nga
Pala ng pinsan ko nung isang araw daw naligo daw sila.
sayang
Sayang kung nandito ako, nakaligo din, charot. Halos lahat pala kami dyan natutong lumangoy.
sabi nila
Nila, ang pangit daw ng ilog namin kaya hindi sila makakaligo.
hayaan
Anyo na nga sila, haha. Basta kami naliligo pa rin dyan. Tanaw nga pala yung ginagawang tulay dyan.
ang butas
Po niyan dito sa may kiskisan ng bigas dito sa Tanza. O, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!